At kahit pa paano baka may mapulot po tayong kahit pa o konting impormasyon. Ano ho ba talaga ang silbi para po sa atin ng inflation rate? Ginoong Michael Ricafort, isang ekonomista ating makakausap. Sir Mike, kumusta ka na? Magandang umaga sa iyo. Si Orly Trinidad uli ito sa WBTV. Good morning.
Good morning po, Ka Orly at sa inyo po mga taga-subaybay. Buti naman po.
Napag-usapan natin ng inflation rate. Not necessarily meron itong trickle effect. Meron itong pagbabang epekto lalo-lalo sa mga consumer. Sir Mike, nalala niyo yon?
Opo, eh, yung ano naman kasi, inflation talaga, eh, umakyat pa rin, pero dahan-dahan na lang po compared to a year ago.
Oo.
No?
Mm.
Pero siyempre, ang mga kababayan natin, pag mamimili, no, sa mga palengke, tindahan, eh, medyo, well, ang realidad, medyo mataas pa rin naman yung presyo ng mga bilihin.
Yun nga eh, kasi kahit na sabihin natin magandang balita yan at maririnig natin ang epekto niyan eh, yung mga ano yun, alcoholic, non-alcoholic beverages, o mga food item na bumaba. Pero pag pupunta sila ng palengke, nahanap nila, wala silang makita. <laughs> Sir Michael, parang ang hirap hanapin.
Eh, yun po yung realidad eh. Kumbaga, yung 1.4%, ayun po yung pagtaas ng presyo itong Abril na this year, kumpara nung Abril last year.
Oo.
Pero sa natalang data, eh parang lumalabas, pinakamabagal na po na pagtaas yun in almost 5.5 years, magmula no November 2019.
Mm-mm.
Kasi medyo nata-take for granted natin yan. Eh kasi compared to say 2 to 3 years ago, aba, napakabilis na pagtaas ng mga presyo. At least ngayon, dahan-dahan na lang. Kasi,
Go ahead, Sir Mike. Go ahead po.
opo, kumbaga, ang ngayon parang, sige, medyo mataas pa rin, pero at least hindi na ganun kabilis yung pagtaas ng mga presyo, yung pagbulusok, no? Parang meron naman po mga ibang produkto dapat na bumaba na rin, no? Tulad, halimbawa, yung imported na bigas. Eh, compared to a year ago, may El Nino po tayo, mahal. Galing po sa 15-year highs yung presyo, yung world price ng bigas. Eh nung natapos sa po yung El Nino, nagkaroon na ng mga ulan, hindi lang naman po kasi sa Pilipinas, pati sa ibang parts ng Asia, bumagsak din po yung world price ng bigas. Naging the lowest in more than 3 years since November of 2021. Tapos, magmula noong July, bumaba naman yung import tax o yung tariff pag nag-import tayo ng bigas, binaba to 15% from 35%.
Mm-mm. Mm-mm.
So nakatipid po kaagad ng 20% sa tax pa lang, import tax pa lang ng bigas. Tapos bumaba pa po yung world price. So ang tanong po kasi ngayon, napapasa po talaga yan. Yung nararamdaman po ng mga tao, yung pagbaba ng presyo.
Yan.
Kaya nga po napilitan na at some point noong January, nagkaroon po ng maximum suggested retail price sa bigas at binababa na po yan unti-unti mula po ng Enero.
Mm.
Tapos ganun din po sa presyo ng pork. Although merong ang ASF, yung African Swine Fever, yung sakit sa livestock, no?
Mga baboy. Oo.
Oo, more than, ano yan, bago pa po mag-pandemic yan, mga 6 years na po yan, more or less eh. Kaya, yun, ultimo doon po, nagkaroon din ng maximum suggested retail price mula March. Tapos yung compliance, eh, hindi pa po ganun ka taas yung pag-comply, no?
Okay.
Kaya parang napipilitan eh. Ayun ko sa yung disconnect. Bagsak na po yung mga world price ng commodities. Halimbawa yung langis. The lowest in more than 4 years na yung presyo ng langis sa international market.
Oo.
Mula pa po nung March 2021, ganun na po kababa yung presyo ng langis. More than 4 years, pati yung ibang energy prices, halimbawa yung mga world price ng wheat, ng soybean, ng corn, ng sugar, the lowest in like 3 to 4 years.
Oo.
So ang tanong, dapat maramdaman na rin ng mga kababayan natin yung pagbaba ng world price. Tapos lumakas na rin po yung piso. Yung piso, the strongest in like more than a year. Nag-appreciate na po to 55 levels na po ngayon. Noon, nakita po natin yung pinakamataas yan, 59 noong Disyembre.
So binabanggit niyo, Sir Mike, maipasok ko lang, Sir Mike, yung binabanggit niyo kasi mga elemento, mga factor na yan, kung titingnan, talagang merong pagbaba.
So dapat,
Presyo ng bigas sa pandaigdigang pamilihan, yung produktong petrolyo bumaba rin for a while nung buwan ng Abril. Kaya lang, yung pagbabang yon, parang hindi sapat na nararamdaman natin. May pagbaba nga pero kulang. Tama ba yung narinig ko, Sir Mike? Parang hindi sapat para sa atin?
o parang ganun po yung nangyayari eh, na kailangan pampilitin na i-enforce yung pagbaba. Unlike before, eh, yung, siguro, kung i-compare natin a few years back, mga 5, 10, even 20 years back, pag may pagbaba ng presyo sa international market, may competitive factors are at play.
Mm-hmm.
Yung competition healthy.
Mm-hmm.
Kung talagang bumababa yung mga presyo kahit sa world market, nararamdaman po kagad ng mga, alam mo, kung mamimili mga kababayan natin.
Kaya pala yan ang kahapon ko pa naririnig na reklamo. Bababa, tapos eh, mabagal yung inflation, di naramdaman. Kasi either mabagal na o hindi fully na isasakatuparan, walang epektong pagbaba sa mga produkto na ating dapat ay nararamdaman bumaba, ay meron ding ang nangyayari sa halip na bumaba, nagmahal pa nga. Tulad ng binabanggit nyo ngayon, mga produkto, mga karne at mga gulay at bigas.
Ay, yun po yung realidad din. Medyo in fairness naman po, eh, yung dahil mas may ulan na po this year compared to last year, tagtuyot po talaga.
Mm-mm.
Dumami na po yung output ng agricultural sector natin.
Mm-mm.
Katunayan, yung kamatis, di ba, bumaba po yan mula noong Pebrero, no? Meron na po mga produkto ang mga ibang gulay, agricultural products, kahit papaano, bumaba na from very high prices. Say, kasi nagkabagyo rin po late, marami po mga bagyo late last year, nanira ng mga pananim. At least ngayon, nakabawi-bawi na yung panahon, medyo walang masyadong mga bagyo, tapos hindi naman matindi yung tagtuyot. So, yung supply nadagdagan na, no? Ay, yun po yung isang aspeto, no, na nakatulong din do sa data na yon, yung slow, yung pagtaas ng presyo medyo mababa, medyo mabagal, no?
Mm.
Pero kasi ganito po yan, mas ma-appreciate din po yung pagtaas ng presyo ng bilihin. About yung 1.4% na yun, relative to the growth in the economy, yung kita, yung income, yung oportunidad. Kasi yung economic growth naman po natin, eh, more than 5%, among the fastest in the region. Kumbaga, ano eh, yung mga kababayan natin, dapat nararamdaman din nila yung pag-unlad sa kita, sa kabuhayan, sa kumbaga, yung hanap buhay, no?
Mm.
Yung kinikita nila. Kung mas mabilis po yung kita ng ekonomiya, in fact, for example, may adjustment naman sa minimum wages, no, for the past 3 years.
Mm.
So 2022, 2023, 2024, yung average increase ng minimum wages sinet ng Regional Wage Board between 6 to 7%.
Aha.
So medyo nakabase din naman po yung sa inflation, yung pag-adjust po na, kasi nagkakasundo-sundo naman po, tripartite po yun eh.
Mm.
Government, labor, business sector, yun, ayun po yung sinet nila, no? Kumbaga, nag-a-adjust naman yung mga yun, at least yung minimum wages yung nasa formal economy. Pero kung titignan natin yung sumo total, yung ekonomiya natin, nag-grow ng more than 5%. So parang relative to that, yung mas mabilis yung dapat pagtaas ng kita, ng sweldo, ng kabuhayan, kumpara sa pagtaas ng presyo ng bilihin, medyo bumagal na po to 1.4%.
Okay.
So lumalamang po yung pagtaas ng oportunidad ng kita kumpara sa pagtaas ng presyo.
Ayan. Oo. Mm.
Pero yung realidad, siyempre, galing na po sa mataas na level yung presyo ng mga bilihin. Kaya parang consolation na parang at least ngayon, hindi na siya ganun kabilis umakyat.
Siguro. Oo. Mm.
Samantalang 2 to 3 years ago, yung mga mamamayan, pinanalangin lang na sana hindi na ganun kabilis yung pagtaas ng presyo. Meron pa rin po pagtaas pero medyo bumagal na po.
Okay po. Oo. Sir Mike, siguro sa susunod na pagkakataon pag-usapan natin yan, ha? Kasi parang hanggang ngayon, parang negatibo pa nga pag nakakarinig ang mga kababayan natin ng bumagal ang inflation rate. Hanggat wala sila nararamdaman, hindi sila maniniwala dyan. Lalo na sa mga panahong ito, ang dating tuloy niyan, pangangampanya. Yun ang malungkot na realidad sa kasalukuyang mga panahon eh. Siguro pagpapaliban natin yan. Meron lang kasi akong mahalagang gustong itanong sa iyo eh. Tinaas na naman pala yung buwis sa tinatawag na mga entertainment. Ano ba tawag doon, Joyce? Yung panonood ng mga na pelikula sa internet. May buwis pala. Ano, entertainment tax ba tawag doon, Sir Mike? Nabalitaan mo ba yun?
Opo, yung digital tax po yun sa...
Yung digital tax, sorry, sorry. <laughs> Entertainment tax.
Opo.
Mukhang, anong basa nyo? Mukhang ang daming nagagalit. Yun na lang daw maliit na paraan nila para ma-entertain sila. Eh, maaring magmahal pa, tumaas pa dahil dyan sa tinatawag na digital tax na yan.
O kasi naging digital na yung ekonomiya natin, yung mga online, tulad noon, yung entertainment.
Mm-hmm. Opo.
Kasi parang for ano yun eh, mga digital, lalo foreign service providers, mga banyaga, no? Kumbaga, it's just a matter of kumbaga, level playing field lang, para tabla lang yung pagbuwis doon sa mga, halimbawa, local player, yung mga traditional nagpo-provide ng entertainment, media, compared doon sa mga digital, yung mga online. Dati kasi parang hindi pareho eh. Kumbaga, exempted yung mga foreign na digital, samantalang yung mga local, yung mga parang traditional na entertainment na outfits, eh, napapatawan po sila ng buwis.
Oo.
So parang inequalize lang. Ganun po yung nangyari. Tsaka siyempre, yun na po yung ekonomiya kahit naman sa pangkalahatan eh. Yung online businesses, marami ng online, online commerce. So parang binibridge lang yung gap when it comes to taxation. So kung nabubuwis yung mga traditional na negosyo at tindahan, dapat sa online, sa digital, nabubuwis din po sila.
Eh yung nga lang, baka alam mo naman pag ang kaligayahan ng Pilipino ay hindi niya makakamit dahil sa buwis na pinapato ng gobyerno, marami ng resulta ng kasaysayan niya na hindi pabor para sa mga namumuno ng ating gobyerno, ano, Sir Mike? <laughs>
Opo, lalo na po kasi siyempre higher taxes, eh, malapit na po yung eleksyon, talagang sensitive po yung mga voters pag sa usapin na ganyan eh.
Totoo yan.
Pero dapat talaga meron din sustainable na kumbaga income source yung ating pamahalaan para pambayad doon sa mga gastusin niya sa araw-araw, no? Yung pambayad sa government employees, yung pagpapaayos sa mga kalye, infrastructure.
Oo. Yung sigurado. Oo, yung tuloy-tuloy.
Opo.
Oo. Anyway, Sir Mike, ako'y nagpapasalamat po rin. Marami po sa inyo at sa ulitin po. Maraming salamat, Sir Mike Ricafort. Thank you po sa inyo, sir.
Opo, maraming salamat din po, Ka Orly, at sa inyo pong taga-subaybay.
Ayan.
Good morning po.
Thank you po. Ang inyo po napakinggan, mga kapuso, Sir Michael Ricafort, ang ating suki na rin po na ekonomista sa ating palatuntunan.